Sama-sama tayong magiging saksi! Nahaharap sa reklamong robbery with homicide ang lalaki nang hold-up sa jeep sa Quezon City kung saan isang pasahero ang nasawi. Sa Caloocan, nagsampa na ng reklamo ang babaeng biglang sinunggaban ng isang lalaki habang naglalakad sa kalsada. Saksi, si Jamie Santos.
Nakabulagta sa kalsada at wala ng buhay ang babaeng yan nang tumalon mula sa sinasakyang jeep sa Commonwealth Avenue, Quezon City kagabi. Dead on arrival siya sa ospital. Sugatan naman ang lima pang pasahero na tumalon din mula sa jeep. Kwento ng jeepney driver, patungo silang Cubao nang hold upin ng isang lalaki na sumakay sa area ng Don Fabian.
Yung kutsilyo niya po, pinakita lang niya, hold up ito, amin na yung mga bag niyo, ikang ganon. Ay yung babae, nanlalaban, ayaw niya ibigay yung bag niya. Eh, inambahan siya, nan sasaksakin baga.
Tumalon mula sa jeep ang ilang pasahero pati ang kinakasama ng driver dahil daladala niya ang kita nila sa pamamasada.
Kaya nataranta ako, hindi ko alam ang gagawin ko. Natumatalon talaga ako.
Sinubukang tumakas ng singkwenta y kwatro anyos na suspect pero nahabol siya at binugbog ng mga sumaklolo.
Pagdating namin sa area, nandun na yung mga riders na humabol sa suspect natin. Inawat na lang namin sila kasi may sakitan nang nangyayari.
May sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan at umiika-ika pa ang suspect na inamin ang krimen. Nabawi sa kanya ang bag ng nasawing biktima at ang ginamit na patalim. Dati na rin siyang nakulong dahil sa pagnanakaw.
Wala po akong trabaho. Tama lang bayaran ko ang nagawa kong kasalanan.
Mahaharap siya sa mga reklamong robbery with homicide and physical injuries. Sa barangay one five two sa Caloocan City, tahimik na naglalakad ang bente dos anyos na babae mag-aalas siyete ng gabi noong Lunes. Pero nabulabog ito nang bigla siyang sunggaban ng nakasalubong niyang lalaki. Pwersahan niyang hinahablot ang damit ng babae na pilit namang nagpupumiglas. Ang biktimang natumba sa kalsada nilundagan at inatake pang muli ng lalaki. Hanggang sa sitahin siya ng lalaking nakapulang sando na isa palang off-duty na barangay tanod.
Nung nakikita kong ginawa niya, tapos inagis niya, tapos nilapitan niya pa, doon ako lumapit sa kanya. Paglapit ko, yun, tumakbo na siya.
Nang makatayo, agad na kinuha ng babae ang kanyang mga gamit at tumakbo paalis. Nakatakas ang suspect na sinubukan pang habulin ng tanod. Ayon sa pulisya, hindi magkakilala ang suspect at biktima.
Based dun sa C C T V footages and statement ng witnesses and dun sa statement ng victim natin, Uh, pinilit siyang uh, sirain yung damit niya hanggang sa mapatumba siya. At nung napatumba na siya, sinugod ulit siya at gusto siyang uh, molestyahin ng ating suspect.
Ayon sa pulisya, tukoy na nila ang suspect na patuloy na nagtatago. Nakapagsampa na ng mga reklamo ang twenty-two anyos na babae ayon sa Bagong Barrio Police Substation. Ayon sa hepe ng Bagong Barrio Police Substation, para makaiwas sa ganitong sitwasyon, ugaliing maging alerto at mapagmatsyag sa paligid.
Kung maglalakad tayo sa gabi at ilalabas natin yung cellphone natin, hindi natin alam kung ano yung mga dinadaanan natin. Maaring meron diyang mga masasamang loob na pwede tayong pagtangkaan.
Kung maipit sa kaparehong sitwasyon tulad ng nangyari sa babaeng biktima, subukan tumawag ng atensyon o pansin ng mga tao sa paligid tulad ng pagsigaw.
Kung crowded naman yung area, sumigaw tayo para magkaroon tayo, mabigyan tayo ng atensyon ng mga taong nasa paligid natin. Pangalawa, kung ito naman ay deserted area, ang pinakamagandang gawin ay tumakbo. Tumakbo lang tayo, run for our lives, yun ang pinaka-importante, save ourselves. Kasi mas importante, iwanan na natin yung mga gamit natin, napapalitan yan eh.
Kung ang iyong cellphone o pera ang pakay ng suspect, wag na wag na raw subukan manlaban.
Kung dumating man yung point na may endanger yung ating buhay, uh, sumunod na lang doon sa kriminal, don't make a scene, save ourselves. Then, yon, ang pinakamaganda after the incident, tumakbo agad sa nearest police station para makapag, makapag, makadulog ng inyong reklamo.
Para sa G M A Integrated News, ako si Jamie Santos, ang inyong saksi.
Hinamon ni Pangulong Bongbong Marcos ang China na tigilan na ang pangaharas sa Pilipinas at ibabalik niya sa Amerika ang Typhon Missile System. Sa gitna po yan ang patuloy na pananatili ng mga barko ng China Coast Guard sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Saksi, si Ivan Mayrina.
China seven zero one. This is China Coast Guard vessel three three zero four. The so-called award for South China Sea arbitration is illegal and invalid.
Radio challenge ito kanina ng barko ng China Coast Guard sa B R P Teresa Magbanua ng Philippine Coast Guard.
You are advised that you are currently sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone, approximately one hundred two nautical miles southwest of Capones Point, Zambales, Philippines. You do not
Ayon sa P C G, oras-oras pa rin ang radio challenge sa kanilang barko sa mga barko ng China na halos isang buwan ang umiikot at nagtatangkang lumapit sa lalawigan ng Zambales. Hanggang kanina, may apat na barko ng C C G na paikot-ikot sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal kasamang kanilang monster ship.
Nag-iisa nagbabantay ang B R P Teresa Magbanua at nagtataboy sa mga barko ng China. Noong January thirteen, sinabi ng National Maritime Council na naghain na ng diplomatic protest ang Pilipinas kaugnay sa pananatili ng mga barko at helicopter ng China sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Wala pang isang linggo matapos ito, dalawang insidente ng pangaharas ang iniulat ng P C G. Nitong January twenty-four, hindi natuloy ang Marine Scientific Survey at sand sampling sana ng B F A R sa Sandy Cay sa West Philippine Sea dahil sa pangaharas sa mga barko ng C C G at helicopter ng People's Liberation Army Navy ng China. Nitong January twenty-five, ginamitan naman ng Long Range Acoustic Device o L R A D ang B R P Cabra ng P C G sa Zambales. Bagamat ayon sa China Coast Guard, walang L R A D ang kanilang barko. Bukod pa yan sa iba't ibang insidente ng pamabangga ng mga barko ng C C G, pangwa-water cannon at iba pang pangaharas noong nakaraang taon.
Usually we file diplomatic protest weekly. Guess how many diplomatic protests we filed last year? fifty-two. The year before, fifty-two. The year before that, mga two hundred plus. Kasi minsan nagiging daily.
May hamon si Pangulong Bongbong Marcos sa China.
Let's make a deal with China. Stop, stop claiming our territory. Stop harassing our fishermen and let them have a living. Stop ramming our boats. Stop water cannoning our, our people. Uh, stop firing, uh, firing lasers at us. Uh, and stop your aggressive and coerc-, coercive behavior. And I'll return the Typhon missiles. Tigil nila yung ginagawa nila, babalik ko lahat yan.
Sinabi ito ni Pangulong Marcos nang tanungin tungkol sa pagkondena ng China sa pananatili ng Typhon Missile System ng Amerika sa Pilipinas. Ilang beses ang umalma ang China sa pananatili ng missile system na kaya magpalipad ng Tomahawk missiles hanggang China at Russia mula sa Pilipinas.
I don't understand the comments on the Typhon missile system. We don't make any comments on their missile systems, and their missile systems are a thousand times more powerful than, than what we have. So I don't understand.
Wala pang pahayag ang China tungkol dito. Pinakamalaking kaalyado ng Pilipinas sa sigalot sa West Philippine Sea, ang Amerika. Kinumpirma ng Pangulo ang napipintong pulong nila ni U S President Donald Trump, kabilang sa posibleng pag-usapan ng bagong immigration policy ng Amerika, kung saan daan libong Pilipino ang apektado.
We'll see how we can, uh, uh, we can, um, uh, influence the policy making, uh, in terms of, uh, of immigration.
Balak din talakayin ng Pangulo ang finance freeze na ipinatupad ng Amerika sa lahat ng foreign aid nito, lalo pat hindi ito malinaw maging sa mga mismong ahensya ng pamahalaan ng Amerika. Wala pang itinakdang petsa ang pulong ng dalawang lider. Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina ang inyong saksi.
Isang senior citizen ang patay matapos matrap sa sunog sa Muntinlupa. Damay pati ang ilang alagang hayop. Saksi si Marisol Abdurahman.
Nabulabog ang mga residente ng Marquez Compound sa Summit Ville sa Putatan, Muntinlupa na maglagablab ang apoy pasado las diyes ng umaga kanina. Linalamon na pala ng apoy ang kabahayan dito. ten twenty-six ng umaga kanina nang itaas sa unang alarma ang sunog at makalipas lamang ang ilang minuto, labing limang bahay agad ang nasunog. Bukod kasi sa dikit-dikit ang mga bahay, gawa pa raw ito sa mga light material at medyo may kalakasan daw ang hangin kanina kaya mabilis na kumalat ang apoy. Lapnos ang katawan ng isang pusa dahil sa sunog. Nabo ang mga bahay, kabilang ang tirahan ng otsenta y kwatro anyos na si Ernesto Vibora na ipinundar niya ng matagal na panahon. Sa bahay daw niya nagsimula ang sunog.
Pag linga kong gano'n, nakita, nag, nag, naglilingas na yung mga dro- sa drawer na damit. Ngayon, yung biglang kan, hindi na ako makapasok, lakas na ng apoy. Kaya ang ginawa ng mga anak ko, dinala ko dito.
Pero ang mas masaklap, nasawi ang kanyang setenta y siyete anyos na hipag na si Crisanta Arera.
Paglinga ko gano'n, laki na apoy.
Tapos hindi niyo na po siya nakita.
Hindi na. Dahil usok-usok na lahat ang loob ng bahay.
Well, hindi na rin, wala na rin sumubok na kumuha sa kanya.
Uh, nasa loob po si nanay, uh, nagpapahinga. Uh, biglaan po ang pangyayari. May nagsasabi po na malaki na raw po agad yung apoy sa loob ng bahay.
Dahil ako'y naaawat dahil ano, kami na nga lang naandito. Lumpo yan. Lumpo. Mahina ang katawan, ang ano niya. Nakakalakad kaya lamang mahina siya. Sapul na, sapul na sa pagkabata.
Medyo nahirapan lang yung mga tropa natin kasi po nakita nyo naman yung lugar dito is medyo masikip. Tsaka yung crowd po, pagka ganyan may mga sunog talaga tayo, uncontrollable yan eh. Kaya medyo sila ang naging hindrance.
Inaalam pa ang sanhi ng sunog na umabot sa ikalawang alarma. Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman ang inyong saksi.
Posible umano mag-shutdown ang gobyerno kung kakatigan ng Korte Suprema ang petisyong ipawalang bisa ang twenty twenty-five national budget. Sinabi yan ni Pangulong Bongbong Marcos.
We shut down everything. I guess that's what they want. They want the government to cease working. So yung matuloy yung kanilang mga destabilization na ginagawa.
Ipauubay na raw ng Pangulo sa Office of the Solicitor General ang pagtatanggol sa national budget. Sabi ni Attorney Vic Rodriguez, dating Executive Secretary ng Pangulo, at isa sa mga naghain ng petisyon, sakaling maglabas ng restraining order ang korte, hindi titigil ang gobyerno. Bagkus ay mag-ooperate gamit ang reenacted budget. Ibig sabihin, gagamitin ang kaparehong budget noong nakaraang taon. Inihain daw nila ang petisyon sa Korte Suprema para protektahan ang pondo ng bansa at pigilan ang anilay iligal na paggastos nito. Binaha ang ilang bahagi ng Bicol Region at Mindanao. Easterlies ang nagpaulan sa Mindanao habang shear line naman sa Bicol Region. Ating saksihan.
Dahan-dahang tumatawid sa bahang kalsada ang mga motorista sa bahaging ito ng Sorsogon. Mataas ng tubig, malakas pa ang agos. Sinuspindi roon ang pasok sa preschool hanggang secondary level matapos magtaas ang PAGASA ng heavy rainfall advisory. May mga napilitan ding lumusong sa baha sa Albay dahil sa walang patid na ulan. Makakadaan pa naman ang mga motorista pero kailangan magdoble ingat. Pansamantala namang sinarado sa mga motorista ang Mangit Highway sa Balatan, Camarines Sur dahil sa pagguho. Nakaranas din ng malakas na ulan sa Mindanao. Sa Davao Occidental, umabot sa tatlong daan ang lumikas na hanggang ngayon ay nananatili pa rin sa mga evacuation center. Malakas din ang ulan ang naranasan sa Tawi-Tawi kung saan may mga natumbang puno at nasirang mga classroom. Natanggal din ang mga bubong. Pinagtulungan ng mga otoridad na mapaayos at magamit ang mga classroom. Nakapagtala naman ng mababang temperatura ang ilang bahagi ng Luzon ngayong araw. Umabot sa thirteen point four degrees Celsius sa Baguio City, fourteen degrees Celsius sa La Trinidad, Benguet. Maraming lugar din sa bansa na nasa ilalim ng gale warning. Ibig sabihin magiging maalon at delikadong maglayag ang maliliit na sasakyang pandagat. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, ang inyong saksi.
Iniharap ng N B I at A F P ang limang Chinese national na inaakusahan ng pang-eespiya. Pero giit ng sinasabing leader ng grupo, negosyante siya. Saksi, si Ian Cruz.
January seventeen nang maaresto ng mga otoridad sa Makati City si Deng Yuanqing at dalawang Pinoy dahil umano sa pang-eespiya. Pero hindi pa pala natapos doon ang lahat. January twenty-four nang masakote naman ng mga otoridad ang dalawang Chino na galing Palawan sa N A I A Terminal three. Sa mga videong ito, nagpapalipad ng drone ang mga suspect sa Ulugan Bay sa Palawan kung saan nakahimpil at lumalabas patungong West Philippine Sea ang ilang barko ng Philippine Navy. Ayon sa isang saksi, nito lamang January twenty hanggang twenty-three, namataan niya ang mga Chino sa kanilang lugar.
Napapansin ko lang po sa kanila, kahinahila na lang po yung mga kanilang kilos. Ginapicture lang po nila sir, yung barko lang po ng Navy po.
January twenty-five, magkasunod na naaresto ang dalawa pang Chino sa Binondo at Intramuros sa Maynila. Sa isang condo unit sa Maynila, makikita ang naka-install na military grade na C C T V. Kaya raw nitong i-monitor ang galaw ng mga barko ng Philippine Coast Guard at Navy palabas at papasok ng Manila Bay. At sa follow-up operation sa Dumaguete City, isa pang Chino na sinasabing namumunong field commander umano sa pag-eespiya ang naaresto. Sa Dumaguete na ito nakatira dahil may asawa siyang Pilipina. Ipinakita pa ng N B I ang C C T V camera ng mga suspect, pati na ang solar panel na nagbibigay ng power dito. Sabi ng N B I, magkakasabwat sa paniniktik ang limang bagong nahuli at si Deng.
Meron tayong mga testigo na kapag execute na sila ng affidavit that uh, this group ay iisa. Sila-sila lagi ay magmi-meeting dun sa Palawan.
Ayon sa Bureau of Immigration, matagal na rin pabalik-balik ang grupo sa Pilipinas.
They have embedded themselves doon sa ating society. That's one thing that we have noticed na pare-pareha sa kanila. Um, some of them have been working here with a working visa. Meron sa kanila na mga may asawa na na Pilipina and have been here. The earliest record that we have sa kanila was two thousand two.
Miyembro pangaraw ng organisasyon ang ilan sa kanila, kaya nakakasalamuha rin ng mga Chino pati ang ilang opisyal ng bansa.
Part ito ng kanilang um, method, you know. Uh, they employ deception and exploitation. Sabi ko nga kanina, they would disguise themselves as harmless or members of a legitimate organization, and then they would establish contact with individuals who have access to valuable information.
Naniniwala ang N B I at Armed Forces of the Philippines na tip of the iceberg pa lamang ang mga nahuli nilang Chino na hininalang nag-iespiya dito sa Pilipinas.
Marami pa ho tayong uh, pwedeng uh, mahuli na mga ganitong activities. No? And we are in the, uh, in the process of also uh, building up the intelligence against this.
Hindi nagsalita ang ibang suspect nang tanungin namin, pero giit ng sinasabing leader nila.
Spy ka daw. Ako negosyo, negosyante. Negosyante ako, negosyo ako not steal, but not steal. Galing sa um, Malabon to Manila. Yan, so ako punta dyan.
Spy ka daw? Nag-iispiya ka nga ba?
Oh, fuck. Bilalo kami pa negosyo. Not steal, totoo.
Panawagan naman ng Filipino-Chinese civic leader na si Teresita Ang See sa N B I at A F P na magkaroon ng patas na investigasyon. Himayin muna ang storya bago tukuying espiya ang mga naaresto.
Ang hiling lang namin, impartial investigation. Uh, parang himayin mo muna yung istorya bago ka mag-conclude na espiya yung mga yan, no? Kasi just from getting uh, equipments uh, inside his car, uh, parang uh, bakit nag-conclude ka na ganon?
Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Inilabas ng social weather stations ang resulta ng kanilang survey kaugnay sa senatorial elections na kinomisyon ng isang grupo. Ating saksihan.
Sa survey ng Social Weather Stations para sa voter preferences for senators na sponsored ng advisory at research consultancy group na Stratbase, kasama sa tinawag na labing dalawang possible winners sina Congressman Erwin Tulfo, dating Senate President Tito Sotto, Senators Lito Lapid at Bong Go, dating Senador Panfilo Lacson, broadcaster na si Ben Tulfo, Senadora Pia Cayetano, dating Senador Manny Pacquiao, Makati City Mayor Abby Binay, sina Senador Bato de la Rosa at Ramon Bong Revilla, T V host na si Willie Revillame at dating Senador Kiko Pangilinan. Pati si Senadora Imee Marcos dahil sa margin of error. Ang survey may error margin na plus minus two point three one percent at ginawa noong January seventeen hanggang twenty sa face-to-face interview ng isang libo at walong daang registered voters sa buong bansa. Ayon sa S W S, ang listahan na ginamit para sa survey base sa inisyal na ballot face template na inilabas ng Commission on Elections. Para sa G M A Integrated News, Mark Salazar, ang inyong saksi.
Nanindigan ng Philippine National Police na tuloy ang Oplan katok o pagbabahay-bahay sa mga individual na expired na ang rehistro ng baril. Yan ay kahit inaapela ng COMELEC na suspindihin muna ito ngayong election period. Saksi, si June Veneracion.
Opo. Ano po? Sir, kayo po ba si...
Oplan katok ang tawag dito. Sa ilalim ng matagal ng operation plan, binibisita ng mga pulis ang mga gun owner na expired ang rehistro para pakiusapan na magpa-renew.
Nakatala niyo po yung baril niyo, sir? Ah, nakaterno. Bali po, sir, aware po namin kung na-process niyo po yung ano, E L P A po, na-process niyo po ba? Ay, hindi pa po.
Ang mga kinakatok ay mga nasa listahan ng P N P Firearms and Explosives Unit ng mga individual na expired ang gun registration.
Bali, sir, pa-receive na lang po ako dito, sir.
No, nung ganda pa nga yun eh. At least na nare-remind ka nila eh. Okay yun. Mas gusto ko pa nga yun. Nakakapagtanong pa ako sa kanila. Bakit ito? <laughs> Eh, tiwala naman ako sa kanila eh.
Sa pagsasagawa ng Oplan Katok, dalawa yung mahigpit na mahigpit na bilin sa mga pulis na magsasagawa nito. Unang-una, bawal silang pumasok sa loob ng bahay. At pangalawa, ang Oplan Katok ay pwede lang gawin mula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Pero ngayong election period, umaapila ang COMELEC sa P N P bilang deputized agency nito na suspindihin muna ang Oplan Katok dahil baka magamit daw itong panakot.
Ito po'y para maiwasan ng kahit na anong issue ng natatakot ang mga botante o nagagamit itong pag-Oplan Katok para sa advantage ng ilang politiko, ilang kandidato, ilang incumbents. If there's a need, we will be forced to even set aside the judgment of a deputized agency.
Nanindigan ng P N P na hindi ititigil ang Oplan Katok pero handa raw silang makipagdialogo sa COMELEC. Mahigit six hundred thousand na notices pa raw ang kailangan isilbi sa mga nagmamayari ng mga baril na paso ang rehistro.
Of course po, diretso po yung ating uh, trabaho po yan. It's not prohibited by the election kasi trabaho po talaga ng pulis po namin talagang to To really to locate mga firearms and, and to account all our firearms.
Sa Martes ng susunod na linggo, nakatakda ang pulong ng mga opisyal ng P N P at COMELEC para maresolba ang gusot kaugnay ng Oplan Katok.
Open po tayo sa dialogue with the COMELEC to, uh, to again uh, explain to them kung ano ba yung nature and even extent and limitation nitong uh, Oplan Katok po.
Para sa G M A Integrated News, ako si Jun Veneracion, ang inyong saksi.
Walang pagsidla ng tuwa ng mahigit siyam na pung persons deprived of liberty na malaya na simula po ngayong araw. At ang isa sa kanila, isinamang pauwi ang kanyang alagang pusa. Ating saksihan.
Hindi ito ang kulungang nasa isip mo. Tulungan natin sila.
Sa M M F F Best Picture na Green Bones na gawa ng G M A Pictures at G M A Public Affairs, maraming naantig sa kwento ng pusang si Kuting, ang alaga ng isa sa mga kasamang P D L ng bidang si Dennis Trillo. Tila kamag-anak na ang turing ng karakter ni Ronnie Lazaro kay Kuting. Hindi naiiba sa pagturing ng isang P D L na nakilala namin sa kanyang alagang pusa. Malaya na siya ngayong araw kaya isasama niya sa labas ang kanyang alaga.
Bigay po sa akin ito ng kakosa ko. Natutulog po ako, tumabi sa akin para nagpaparamdam po, kaya kinu- inuwi ko na rin po.
Kahit papano, may kasama raw siya kahit hindi na nasundo ng kanyang pamilya.
Masaya-masaya po ako, sir, makasama ko na po yung pamilya ko.
Ang isa pang inmate, hindi napigil ang emosyon.
Pasensya na po kayo dahil sa... Uh, ano po? Natutuwa lang po ako. Masayang masaya po ako. Kahit naman hindi ko po ginawa, talagang patawarin na lang po natin sila. Dahil naman hindi lahat ng tao po, mga tao na nakukulong, lahat may kasalanan.
Ang mga lalaya ay may... Isa lang ang babaeng nakasama sa mga pinalaya ngayong araw.
God is so good kasi I'm only the rose among the thorns.
Kasama ng pasasalamat sa mga tumulong at nagproseso ng kanyang paglaya, ang panawagan para sa mga naging kasamahan.
Alam ko po, kinukumikilos po ang documents para sa kalayaan namin. Maraming salamat po. At uh, sana po para mas madami pong sasayang pamilya. Lahat po ng mga nasa infirmary, mga bedridden, pakitutukan niyo po yung mga uh, kaso po nila.
Ang pamilya ng isa pang inmate, may plano na raw para sa kanya.
Yung mga anak ko, yun po na may ibibigay na rin po silang ano sa akin na para ano kaagad maging trabaho ko o kabuhayan po.
Mula nang pumasok ang taon, mahigit limang daang P D L na ang pinalaya, kabilang ang mga nasa New Bilibid Prison sa Muntinlupa. May pabaon sa kanilang mga hygiene kit na naglalaman din ng cash para sa mga unang gastusin katulad ng pamasahe. Panawagan ng mga opisyal ng Bucor sa publiko naway bigyan ng pagkakataon ang mga nagkamali na makapagbagong buhay.
Ang kanilang pagnanais na maging mabuting mamamayan ay isang hakbang tungo sa mas maayos at mas mapayapang komunidad.
Para sa G M A Integrated News, Mav Gonzalez ang inyong saksi.
Palakad-lakad po ang lalaking yan sa loob ng resto bar sa General Santos City. Ang kanya palang target, pasukin ang isang kwarto. At doon na raw naganap ang pagnanakaw kung saan nakuha ang isang laptop at isang cellphone. Mabilis na tumakas ang suspect nang mapansin siya ng isa sa mga stay-in na empleyado. Umabot pa siya sa bubong ng mga kapitbahay. Naaresto rin ang suspect pati ang kasama niyang lookout. Nabawi ang mga ninakaw na gamit na abot sa fifty-five thousand pesos ang halaga. Hindi nagbigay ng pahayag ang mga suspect. Nagpasiklaban ang mga fish growers sa Pangasinan sa ganda at laki ng kanilang huli. Sinukat at tinimbang nila ang mga nahuling isda para malaman kung alin ang pinakamabigat at ang pinakamagandang bangus, malaga at hito sa Sigay Festival. Nakatanggap ng cash prize ang mga nanalo at nagkaroon naman ng seminar ang mga mangingisda ukol sa pagpaparami at pag-aalaga ng isda. Binigyan pagkilala ng Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated ang ilang kapuso personalities. Kasabay ng Chinese New Year ang iginawad na pagkilala kay multi-awarded journalist Jessica Soho na Outstanding Filipino-Chinese Friendship Award in Journalism. Samantala, Filipino-Chinese Friendship Award in Literature ang nakuha naman ni National Artist for Film and Broadcast Arts Ricky Lee. Isa po si Lee sa mga sumulat ng M M F F Best Picture na Green Bones. Hindi nakadalo, pero awardees din ang Kapuso Stars na sina Dennis Trillo, Chris Tiu at Michelle Dee. Kinilala ng organisasyon ang mga natatanging personalidad na may Chinese descent at ang mga kontribusyon nila sa pag-unlad ng Pilipinas sa kani-kanilang larangan.
I'm twenty-five percent Chinese. Yung lolo ko came from Guangdong province around ninety years ago. I'm very happy they're honoring my Chinese side. Eh, ako naman, I feel that this is also my chance to honor my Chinese grandfathers.
Nagbagsakan ng mga bato at lupa sa gilid ng isang bundok sa Sindangan, Zamboanga del Norte. Napahinto tuloy ang mga sasakyan na nasa highway. Ayon sa Sindangan M D R R M O, epekto ito ng pagbubungkal ng backhoe dahil daw sa isinasagawang road widening. Wala namang ulan nang mangyari ang insidente. Walang nasaktan sa nangyari pero nakaantabay pa rin ang M D R R M O sakaling magkaroon ng emergency.
Aakalaing isang snow-themed park ang isang lugar sa Canada dahil balot na balot ito ng nyebe. Pero hindi po yan theme park, kundi ang Niagara Falls. Nagala Winter Wonderland doon dahil sa makakapal na nyebe o snow. At kita rin ang Rainbow Bridge mula sa nagyayelong Niagara River. Bumagsak man ang temperatura, dagsa pa rin ang mga turista. Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama po tayong magiging saksi! Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.